So, good morning. Bale, nandito ngayon tayo sa pinahukay na hituan. Observe natin kung lumubog na yung tubig. After 2 weeks, pagkatapos ni 3 weeks pala, pagkatapos ni Egay, saka ni Goring, magkasunod na bagyo dito sa Buguey, Cagayan, eto na yung tubig ng hituan natin. So, bumaba na ng konti. Pero mapapansin doon sa bukid, madami pang tubig. So, kaya niya masustain. Gagawa lang tayo ng daanan dito para mag-drain dito. So, running 3 weeks na. Pero mapapansin dito sa mga mas maliit na butas, mababa na yung tubig. So, masusustain niya siguro kung maglalagay tayo dito ng kanal. Dito rin. Kasi pababa ng pababa yung tubig. Pero napansin ko dyan, dahil sinasaka yan, madami pa rin tubig siguro, halos ano pa, gatuhod yung tubig dyan. So, maggagawa tayo ng lagusan. Lalagyan natin ng lagusan yon pilapil na maliit na yan para pumunta dito yung tubig. So, 1 month. Kung 1 month na walang ulan, pwede. Pwede siya. So, at least monthly na may ulan para masustain yung tubig hanggang December. So, experimentation, nasusustain niya ng 4 months. Tubig, hindi tayo maglalagay ng deep well. So, umpisa ng buwan ng Agosto, August, tag-ulan, September, October, November, December, 5 months. So, pwede tayong mag-alaga ng hito. Pwede tayong magpahukay. Paluwagan natin to. Kasi 3 by 5 bawat butas. Ang gagawin natin ngayon, 8 by 12. Para kahit lagyan natin siguro ng 5,000 hito, dalang 8 by 12 palalakihin natin. Para bawat butas, kahit maglagay tayo ng 5,000, bale yung dalawang butas, 10,000 na hito. Trial and error, pero malaking gastos. Kasi yung pagpapahukay dito sa apat na butas na to, umabot ng 20,000. Tag-araw kasi noon, kaya matigas yung lupa dahil maputik yung, ay, maano, yung lupa kasi kulay pula. Kapag tag-araw, napakatigas. Eh ngayon, mas malambot. Kung magpapahukay ngayon, Pwedeng mas mabilis nilang hukayin to. Mas mura yung magagastos natin. Pero in-observe lang natin kung masusustain ng tubig yon, baka kung maho-hold ng pan natin yung tubig kasi mabilis mag-drain katulad ng May. Nung May bitak-bitak, naglagay ng tubig, after 2 hours wala na yung tubig. So, yan. Kung palaging puno to ng tubig, masusustain niya. Pwedeng maghalaga ng hito na month ng August hanggang December, January, ganun. So, trial and error, pero <laughs> gagastos ng mga 50,000 siguro. Ngayon, kahit halimbawa hindi nag-click, gagawin natin na swimming pool. Tapos magpapa-entrance fee tayo, 20 pesos per head. 20 to 30. 20 siguro sa bata, 30 sa adult. Gawin nating piknikan. Magandang ano dito, maglagay ng bahay kubo, paupahan natin. Di ba may mag-birthday, gagawin natin na swimming pool. Yun, pwede silang mag-ihaw-ihaw. Tsaka mag-swimming. So, doon banda siguro, doon banda, pwedeng maghukay doon ng gawing hituan kasi mas mabagal lumubog yung tubig or mag-drain. Bukid ito, kaso nga lang, mas napapansin namin through the years, mas mabilis nang mag-drain yung tubig niya. Hindi katulad nung bata pa kami na matagal. Iba na kasi ang panahon ngayon. Dati kasi kapag buwan na ng June, July, August, August bagyo na yan eh. July pa lang, eh, June pa lang, umuulan-ulan na. May pa nga lang, nag-umpisa na umulan dati. So July. Ngayon parang atrasado. Napapansin ko may mga isda na to, may mga predator na. Pwedeng dalag, pwedeng hito, tilapia, ganun. So, yun. Mapupuno pa rin to kasi nga may tubig dyan. Ang kulang na lang, maglalagay tayo ng siwang sa pilapil. So, yun ang gagawin natin. Kumbaga, nag-eksperimento pa lang kasi kung magpapahukay tayo kaagad ng 8 by 12 na dalawa, mapupunta siguro dyan 20,000 ang pagpapahukay. Kung may backhoe sana, mas mabilis, mas malalim pa. Kaso nga lang, walang backhoe dito sa lugar namin.
Bihira lang yung magawi dito. Kapag may nagawi naman, natatapat naman na walang budget. So, ito yung pagkakaabalahan natin kung sakali magtatayo tayo ng clinic dito sa Buguey. Cabaritan, nasa Cabaritan, Buguey, Cagayan po tayo. So, yung mga kalamansi na tinanim namin ng kapatid ko, eto, malalaki sila. May mga kumakain ng dahon, kaya yung mga iba nakakalbo. Katulad niyan, ah. Oh. Oh, ubusin niya to kapag hindi mo tinanggal yan. Tanggalin natin. Papakain natin yan. So, sa mga nagtanim din tayo ng puno dito para magiging malilim. May mga tinanim din ako dito na ano, kamuting baging. Ayan. Kamuting kahoy. Ayan. Tumubo naman sila. So, 2 weeks ago, na puno to ng tubig. So, may mga tumubo na kamuting kahoy. Mas madami ata yung hindi tumubo or mas madami yung tumubo. May gabi, yung violet. San Fernando yung iba. Fernando na gabi. Yung nakakain, hinahalo sa baboy na sinigang yung ano nila, laman. Kasi yung tangkay niyan, pagpapakain natin ng baboy. Native baboy. Lulutuin, tapos papakain. Alternate ng darak. Haluan ng katawan ng saging na tinadtad. So, minamanmanan ko to kanina pa para titignan ko kung may tubig din. Yung nasustain niya yung bukid. So, bukid dito, mapapansin na matubig siya, oh. Yan. Matubig siya. Kaya Pwede tayong maglagay ng kanal para ma-drain, mapuno ulit to. So, yan ang gagawin natin mamaya. Hopefully, magawa natin kasi ang daming trabaho. Ang purpose natin kaya tayo umuwi, titignan yung mother. Mother ko na may cancer. Pero isinisingit ko to para titignan ko kung extra mapagkakitaan. So dito may mga tinanim tayong native trees, mostly ipil, tindalo, supa, tindalo, ganun, alternate po. Ipil, karamihan ipil. Pero dito may ano tayo, kaong. Meron tayong mga tuog ang lulusog. So dadagdagan natin kasi may konti pa tayo sa Maynila. Yung mga tuog. So may mulabe din tayo doon. Magkakadikit na sila. <laughs> May santol din tayo. Bangkok na santol. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na piraso yung tuog natin dito. Yun samak na kahoy na yan, puputulin din natin mamaya para hindi niya matakpan yung mga tinanim natin dyan na native trees. Itong kawayan, unti-unti natin tatanggalin kasi may natabunan dyan ng mga tuog eh. Para kapag napalakihan to, maganda yung view. Kulang na lang, babakuran natin yan. Hindi ko alam kung anong pampabakod. Kung temporary na yero or semento na rin katulad doon sa babuyan. So, yun po yung backyard natin. Tanim lang ng tanim kahit hindi sigurado kasi hindi natin masyadong nababantayan, sa Manila tayo nagtatrabaho. Pero kahit papaano may napaglilibangan, exercise na rin po kaysa walang ginagawa. Hindi katulad ng pag sa Manila lang, rarayumahin ka doon, walang ginagawa. Hindi ka mapag-unwind. Ang problema lang, malaking ano, puhunan ang kailangan. So, unti-untiin lang natin. Hindi naman kailangan masyadong paspasan para matapos to. So, by the end of the day, the end of the week, and by the end of the month, makapag-eksperimento tayo kung kikita, saka natin papagawa to lahat. Yan, dagdag kita na din po. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po.